Okay. Anong natabo?
Papi, may duwa ka sister si Encanto. One strong and one graceful.
Kag?
Flower girl and strong.
Ano
Kambal na anak ng mag-asawang Korina Sanchez at Mar Roxas na sina Pepe and Pilar muli na naman kinaaliwan at hinangaan ng maraming netizen sa social media. Mula sa official Instagram account ni former Senator Mar Roxas ay masaya at proud nitong ibinahagi sa publiko ang isa na namang nakakatuwa at nakakaaliw na video ng masayang bonding nila together. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na nasa loob sila ng kanilang sasakyan habang masayang nagkukwentuhan tungkol sa Disney movie na Encanto. Marahil ay kakatapos nga lang manood ng kambal na sina Pepe and Pilar ng movie na Encanto dahil tila sariwa pa nilang inaalala ang mga iilang eksena at tauhan sa nasabing movie. Nakakatuwa naman ang kanilang daddy na si Mar Roxas dahil nakikinig lamang ito sa kanyang mga anak habang nag-story recall ang mga ito. Agad nang umani ng libu-libong heart reactions at positibong komento ang nasabing video kung saan ay maraming netizens ang humanga sa magkapatid dahil sa husay at galing umano ng mga ito sa pag-storytelling at sa kanilang malawak na imagination. Isa pa dito, napansin din ng netizens na napakahusay ng magkapatid na magtagalog, magsalita ng English at marami din sa mga komento ang kinaaliwan ang kambal dahil sa pagiging fluent ng mga ito sa salitang Ilonggo habang nagkukwento. Narito panuorin natin ang buong video.
Okay. Anong natabo?
Papi, may duwa ka sister si Encanto. One strong and one graceful.
Kag?
Flower girl and strong.
Ano natabo? Pilar.
May pamilya na si Encanto. Tapos ang candle, mag very magic. Ang candle, ang one
Kung kung ara ka sa cave nga ang mga bagay kapalapit sa imo, maano na ang candle malutaw, tapos ang candle maging fire, matabok ang mga bagay.
Pero ang ang Encanto, good good or bad nga tawo?
good.
Good.
Ah, duha sila nga good?
Hindi, tanan-tanan sila good, pero may ara man isa ka bad.
Ah, I see.
The name is Bruno the Bad.
Bruno. We don't talk about Bruno, no.
Ano natabo? Ano ano natabo kay kay Scar?
His, si Scar nahulog kay ang ahina ala sa dalom simbutang sang hahina sang
Nagbutang ang hyena sang kalayo para hindi mag para pag mahulog si Scar sa ano sa dalom,
sang sayo hindi siya
Ano natabo?
maano mapatay siya.
mapatay. No, he's still talking in the end. And he said, no, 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 no.
Patay.
Nalagdag siya, tapos na ano.
Tapos, ba, bu, buhay pa si Scar, tapos hambal ni Scar, pang nag-close ang ini si Scar, ini ang hyena.
But yeah, my friends! Yeah, we're not your friends. Yeah, you said we're again.
So, di ba nadaog si ano? Nag-ano sila kay Simba? Na ano natabo?
Ham, ha, oh, my friends.
Yay!
Hey!
Hambal niya, my, yay!
Hey, my, my friend.
Oh, my friends.
Sino naghambal sina?
Si Scar.
Si Scar.
So, ano natabo?
Tapos, ham,
Nagpati ang hyena?
Pero hambal sang, sang hyenas, we're not your friend.
sang na. Friend. Yeah.
Yeah, you said to us y- we're ugly.
Yeah.
No, no,
Okay.
Ah, kay nag ah, kay na ano?
no, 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 no. I'm gonna hambal.
Kay nagbutig, nag-lie?
Ham, hambal Scar.
Kay nagla...
No, no, no.
You lying to us. No, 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 no.
So, so la- gusto silingon, ang lying, bad, bad ang lying.
Papi, ho.
Lying is bad.
Yes.
Okay.
Ari na kami sa Capiz, sa balay sa Capiz. Ari na kami sa Capiz, sa balay sa Capiz.
Okay, so I'm trusting my driver here to bring Mama to safety. Right, Pepe? You're my driver. Better do good.
Sila, nagaobra sila diri sa Roxas City Hall para kay Mayor Ronnie Dadivas. Okay, okay. Masaka kita, masaka.
May crayons ka?